Try nyo na ba yung bagong Kanin on the Go rice box sa seven eleven? Mayroon tatlong flavor na mga paborito natin na adobo, sisig at shawarma. Ngayon na nga mga ka-all goods, no? Napasugod na nga ako sa malapit na seven eleven sa amin. Nabalitaan ko nga, meron na naman bagong sulit meal ang seven eleven. Siyempre, hindi tayo magpapahuli dyan. Kaya tara, samahan nyo ako sa video na to at isi-share ko sa inyo. Okay mga ka-all goods, no, nandito tayo sa seven eleven. Dinayo na natin bago nila ng Kanin on the Go. Bali sixty-five pesos to guys. Ito. Bali meron silang tatlong klaseng flavor. Pero yung napili natin, ito yung ano nila, shawarma rice nila. Ayan, yung isa parang hindi ako nagkakamali, adobo flavor yun. Tapos sisig. Bali tatlong flavor. Tsaka kaka-launch lang nila, nila. Kaya try natin. Or one week pa lang yata. Yan, buksan na natin. Ito maganda rin kasi mainit na isa-serve sa inyo. Kasi iinitin pa. Yan guys. Tingnan natin kung sulit yung sixty-five pesos natin. Grabe guys, amoy pa lang. Yun oh. Solid oh. Umuusok-usok pa. Tikman na natin. Pwede na rin, ganito karami. sixty-five pesos para sa gustong mga experience. Yan, tikman na natin guys. So, sarap. Yan oh. Lasang-lasa mo talaga yung pagka ano niya, shawarma niya. Ayan oh. Tapos malasa siya. Tapos ang lambot din ng kanin niya. Talagang ano, perfect. Ayan oh. Saktong-sakto to sa mga gustong padaliin yung mga lunch nila. Ito. Or pang dinner. Mabilisan. Ito, sixty-five pesos pwede na. Sarap.
Next time, itatry ko naman yung sisig flavor nila. Hmm. Kita nyo, sarap. Ang galing din ng seven eleven eh, no? Ang dami nilang na-iimbentong mga ganito. Tsaka mura. Napakasulit na nito. Kaya kung ano, mahilig kayo sa shawarma rice, try nyo to dito sa seven eleven. Quality. Hmm. Tsaka yung lasa niya, lasang mamahalin. Promise. Hmm. Ano? Panalo, sobrang goods.